Oy, eto nga pala. Kayo, wag naman kayong tumawa kasi muntik na ako di makapag-upload kahapon, oh. Bumubuo ako ngayon ng grupo.
Yan ka na naman, yan ka na
Baka,
Uy, uy!
naman.
Uy!
baka gusto mo sumali.
Sali ka na!
Sawa na ako, sawa na ako maging GangGang. Paano dalawang beses na bumalik dyan, ayoko na.
Anong GangGang? Di naman, wait lang kasi, huy.
Ayoko na.
Uy, uy! Hindi naman kang...
Di tayo GangGang. Ang babaho ng mga yun, oh. Yung mga mukha mukhang dugyot eh. Si Kernel, puro bukbok yung mukha.
Uy, oo nga.
Mm. Si Barney, yung libag nasa mukha. Si Robot, mukhang hito. Si Eggers, ang laki ng katawan, pero lampa. O, si, sino yan?
Oo nga, mga takot naman.
Si Ben. Di ko alam kay Ben, may saltik din ulo nun eh, pero huwag tayo sumali doon, magbuo tayo ng sarili natin grupo dito.
Nga. Oo! O bakit?
Balisog yan, ha?
Oh.
Oo, alam niya yan, nagpaalam na kami, oh.
Alam na, oh. Daddy, oh.
Oh, daddy niya, kung gusto mo magkapera or gusto mo magka-cellphone ulit, andito ako, bibilin, bibilang kita ng cellphone.
Bago.
Kung gusto mo, anong kahit anong gusto mo.
O ano?
Pag-isipan ko, pag-isipan ko, sige, sabi.
Huwag mo nang pag-isipan.
Oo nga.
What's up? Hmm?
Neighbors!
Anong neighbors? Puro ka neighbors, di nga tayo GangGang eh.
Ano ba tayo?
Tao lang. Ano tayo, high class na kupal. Huwag tayo magano dun sa GangGang. Oy, eto nga pala. Kayo, huwag naman kayong tumawa kasi muntik na ako di makapag-upload kahapon, oh. Ayan na naman kayo, nagsisimula na naman kayo kakatawa nyo eh.
Nga.
Kala nyo nakakatawa eh.
Huwag kayo tumawa, seryoso ako dito.
Ikaw, naligo ka na ba? Parang asim mo ah.
Uy, di na. Kaya ko di pa naligo.
Di. Ang inan to, pag... Ay.
Uy.
Eh, pasok ka muna, pasok ka, pasok ka.
Uy.
Pasok ka, uy!
Uy.
Tawagin mo nga.
Uy, pasok dito.
Ano yun?
Pasok ka dito. Wakan mo nga.
Ha?
Saan ka galing?
Bakit? Ha?
Saan ka galing?
Diyan lang.
Ba't parang umiiwas ka?
Ito, kupal to eh.
Bakit?
Sinira mo yung cellphone ko eh.
Uy!
Aba.
Bakit ka pa eh?
Ba't mo naman sinira yung cellphone niya?
Aba, ewan ko, ewan ko, ewan ko dyan. Ba't ka ba't nagtatampo, ha?
Ano kayo mo ko dyan? Sinira mo cellphone ko eh.
Oh.
Sira ano ka ba?
Eh, ba't, ba't, oo
Binasag mo yung cellphone ko.
Ba't mo naman binasag yung cellphone niya?
nga. Ewan ko dyan. Eh, ba't, ba't ka ba nagtatampo sa akin? Kung, kung di dahil sa akin, wala ka dito.
Ha?
Tandaan mo.
Uy, huwag mo nang anuhin. Huwag ka naman ang ano.
Ba't totoo naman eh.
Wala kang cellphone ngayon? Ay, wait lang. Ganito na lang.
Ay, uy, uy, uy.
Kasi ako kasi, bumubuo ako ngayon ng grupo.
Yan ka na
Uy,
Baka,
naman! Yan ka na naman!
uy, uy.
baka gusto mo sumali.
Sali ka na!
Ah, di ba, dati, di ba, karibal pa kita kay AJ noon.
Uy.
Di ba? Eh, pero kalimutan na natin yung mga bangayan natin noon.
Sim.
Focus tayo sa ngayon.
Alam mo, alam mo, Jerron, ayoko na. Sawa na ako, sawa na ako maging GangGang. Paano dalawang beses na bumalik dyan, ayoko na.
Anong GangGang? Di naman, wait lang
Ayoko na.
Uy, uy, hindi naman kang...
kasi, huy. Di tayo GangGang. Ha? Tsaka ang babaho ng mga yun, oh. Ah, ano sa feeling mo?
Oo, making ina yun.
Makikisali tayo doon sa mga yon?
Oo, pambabaho nun.
Ayan, oh, tingnan mo na lang. Ang babaho ng mga yun, oh.
Mm.
Yung mga mukha mukhang dugyot, eh. Si Kernel, puro bukbok yung mukha.
Uy, oo nga.
Mm. Si Barney, yung libag nasa mukha.
<laughs>
Si Robot, mukhang hito. Si Eggers, ang laki ng katawan, pero lampa. O, si, sino yan?
Oo nga, mga takot naman.
Si Ben. Di ko alam kay Ben, may saltik din ulo nun eh, pero okay din, pero ang pabaho talaga nun.
Hmm.
Huwag tayo sumali doon, magbuo tayo ng sarili natin grupo dito.
Nga. Oo.
Kayo, alam ba rin yan, ha?
O bakit? Oh.
Oo, alam niya yan, nagpaalam na kami, oh.
Alam na, oh. Daddy, oh.
Oh, daddy niya.
Ikaw, daddy ka ng daddy ah.
Tsaka, pa-
O bakit? Daddy ko naman yun ah.
Araw-araw ka pinapagalitan ah.
Daddy ko naman yun ah.
eto kasi huwag kayong matakot kasi andyan naman yung kasko eh. Andyan si Raydick.
Oo.
Poprotektahan tayo niyan.
Uy, ayo, ayoko, ayoko, ayoko sumali sa inyo.
Huwag ka matakot.
Kung gusto mo magkapera or gusto mo magka-cellphone ulit, andito ako bibilin, bibilang kita ng cellphone.
Bago.
Kung gusto mo, ano, kahit anong gusto mo.
O ano?
Gusto mo, sa'yo na yung cellphone ko.
O ayaw mo? O sige, ito sa'yo, sa'yo na, sa'yo na.
Bibili na lang ako bago ko.
O.
Ano, sali ka na!
Sumali ka na kasi.
Magpapalakas tayo ng grupo natin dito. Kasi doon sa labas, eh, ayoko kasi na ma-expose sa ano eh. Masyadong sensitive yung skin ko eh. Baka nga, ano ako eh.
Hmm.
Yabang mo naman, ang itim-itim mo rin naman.
Uy.
Uy, anong may tema yan oh? Light brown yan oh. Kala mo sa akin.
Ah, siya, siya.
O ano, ano?
Ano?
Sumali ka na kasi.
Huwag ka na, huwag mo na pag-isipan. Sumali ka na agad.
Sali ka na agad.
Promise, sasabihin ko sa'yo ah. Di ba nag-aaral ka ngayon?
Oh.
Oh, sinabi ko, sinabi ko din to kay Giancarlo.
Mm.
Etong pag-aaral kasi, once na nag-graduate ka, yung ending mo dyan, magiging empleyado ka lang eh. Sa tingin mo, yayaman ka sa, sa pagiging empleyado.
Maging mahirap pag...
Pag-isipan ko, pag-isipan ko, sige, sasabi.
Huwag mo na pag-isipan!
Oo nga.
Oh, sumali ka na lang nga para bibigyan na lang kita, bibigyan-bigyan kita.
Sumali ka na agad.
Ano- Magkano ba gusto mo? Magkano ba baon mo?
Hmm. Ino-operan mo ako, ah, ayos ka.
Uy. Uy.
Ino-operan mo ako, G, huwag ganyan.
Eh, tsaka, pwede din kita kasi maging katulong kay AJ.
Uy. Uy.
Di ba?
Oh, sumali ka na kasi.
Ikaw, jowa na ni Aris yun ah.
Uh.
Eh, best friend ko yun. Kumbaga, maging magkaibigan ulit ba?
Oo nga.
Ano to, solotero.
Uy!
Pinapanindigan mo yung pagiging solotero mo eh.
Ayan ka na naman eh. Binibigyan mo na naman ng mali siya yung mga ano ko eh.
Ayoko na.
Kakaibiganin lang naman natin eh. Wala naman tayong gagawing masama eh.
Ayoko na. Alam mo, ayoko na maging masama. Sawang-sawa na ako. Dami ko ng problema eh. Problemahin ko pa kayo.
Mm.
Pag-isipan ko, sige. Pag-isipan ko.
Yun, yun.
Hmm, inan to.
Ano yan? Bakit?
Basta, ano ah, dito lang ako.
Ah.
Andito lang naman ako, basta antayin kita.
Oo, pag-isipan ko.
O kayo ah, walang tatawa dito ah. Seryoso ako ngayon.
Oo, seryoso kami dito.
Ayan. Excited ako sa mga bu- sa bubuhin nating grupo.
Oo, talaga tayo.
Feeling ko magiging malakas-malakas tayo talaga.
Oo, malakas talaga tayo dito. Makakupan tayo dito eh.
Kaya ikaw, maligo ka na. Mukha ka na namang ano.
Uy! Naligo na ako.
Ang asim mo na naman.
Bakit ko niligo? Ang asim mo nga eh.
Wala, kakaligo ko lang din.
Oh, ito naman ah. Oh, oh. Ligo ka na.
Akin na nga yan. Ligo ka na dun.
Ano to?